Naalarma na si Pililla Rizal Mayor John Masinsin sa lumalaking gastusin ng pamahalaang bayan sa paghakot ng basura. Sa kanyang FB post, nanawagan na si Masinsin sa kanyang mga kababayan para mapababa ang volume ng inahakot na basura upang ang gastusin sa paghakot ay magamit na lamang sa iba pang pangangailangan ng kanyang mga kababayan.
Base po sa mga datos na nakita natin, pinag-aaralan natin, masasabi ko po na may hinaharap po tayong problema pagdating sa pagbabasura dito sa ating bayan. Kasi po, lingid sa ating kaalaman, sa tuwing tayo po ay nagtatapon ng basura at kukolektahin po ng inyong barangay o ng pamahalaang bayan, tayo po ay naglalaan ng pondo o gumagastos po tayo para itapon yan or ilagay yan sa mga landfill. So essentially, tayo po ay nagtatapon ng pera para magtapon ng ating mga basura.
Sa tala ng pamahalaang bayan, umaabot sa 9.5 milyon ang halagang nagastos sa paghakot ng basura noong 2024. Mas mataas ito ng 4.1 milyon sa nagastos noong 2021 na may kabuuang 5.6 milyon.
So kung sabihin sa atin, noong taong 2020 po, mayroon pong kabuuan na 472 truckloads ng basura ang nakolekta at dinump natin sa dump site sa buong taon po. Nung last year, 2024, 792 na po na truck ng basura ang nakukolekta sa ating bayan sa loob ng isang taon. So from 472, tumalon ng 792. Ngayon, ano pong ibig sabihin niyan? Nung taong 2020, ang ginastos po ng pamahalaang bayan para magtapon ng basura ay 5.6 million pesos. Last year, 2024, ang ginastos po ng pamahalaang bayan para itapon yung mga basurang yan ay 9.5 million pesos. So tumalon po ng 4 na milyong piso in a span of 4 years ang ginagastos ng ating pamahalaang bayan para po itapon ang ating mga basura sa ating mga landfill.
Nakakabahala umano na ang populasyon ng kanyang bayan noong 2021 ay tumaas lamang ng 5.8%. Subalit, nakakalungkot dahil nasa 67.77% ang itinaas ng kanilang nakolektang basura.
Nakakaalarma po ang datos na iyon. Bakit po? Ang populasyon po natin early 2020s ay 68,400 lang. Ngayon po, 72,500 na po ang tao sa Pililla.
Ang tinaas lang po ng populasyon natin ay 5.8%. Pero ang itinaas po ng koleksyon ng basura sa ating bayan ay 67.77%. Nakakalungkot pong isipin na malaki ng ating pondo ay nauubos lang para itapon ang ating mga basura. Sabi ko po kanina, tayo ay nagtatapon ng pera para itapon ang ating mga basura.
Sa nakokolektang basura naman, umaabot sa 31.1% ang nabubulok, 30.6% recyclable, 19.7% disposable, 8.4% ang residual at 10.2% ang special waste. Pinaalalahanan din nito ang kanyang mga kababayan na may batas na umiiral hinggil sa basura. Kaya nga umapila ito sa kanyang mga kababayan na magsegregate ng basura, magsagawa ng recycling, composting at iba pa upang ma-address ang problema sa basura.
So almost 60% po ng basura sa ating bayan ay pwedeng mapakinabangan. Ang mga recyclable, pwedeng ipunin ng barangay para maibenta sa junk shop, pagkakitaan pa ng ating mga garbage collector. Pwedeng kayo na rin nga po ang mag-ipon nun at kayo na rin ang direktang mag-recycle po ng mga yon. Sa biodegradable naman, pwede nyo pong, kung hindi nyo kayang mag-composting, maipon ng maayos ng ating mga barangay, pwede nilang pakinabangan para pataba sa lupa ng ating mga magsasaka. So, I think the very first thing that we really have to do para po mabawasan ang basura sa ating bayan ay mag-segregate po tayo ng ating mga basura.
Sa kasalukuyan ay nagpapatupad na ng ilang hakbang ang pamahalaang bayan katulad ng pagbabawal sa mga empleyado na magdala ng single-use plastic at bottled water at iba pang produkto na gumagamit ng single-use plastic. Naglagay na rin naman ng hotline upang maitawag ang isyong may kinalaman sa problema ng kapaligiran.
Ito po sa pamahalaang bayan, sa munisipyo, ay pinagbawal ko na po ang paggamit ng water bottles. Ang mga empleyado po ay dapat may dalang mga reusable tumblers. Ang water bottles po ay nakareserba lang sa mga bisita ng munisipyo. Pero ang empleyado dapat may sariling dalang sisidlan ng tubig nang sa gayon ay mabawasan po ang plastic waste. Isa pang simpleng paraan, merienda. Kung may merienda ka, magugutom ka. Nasa Pililla naman po tayo, marami tayong mga kababayan dito na mga naglalako ng mga kakanin.
Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.